Ayan na guys, magandang hapon sa ating lahat. So, meron akong i-share sa inyo no, kaya kayo nandito kasi alam niyo na, kaya alam niyo yung title na sa baba, o di ba? <laughs> Ayan, for topic for today's video, anim na mga paninda dito sa aking tindahan na mabenta sa umaga. Ayan. Kaya ko sinasabi ito guys na mabenta talaga to sa umaga, no? Kasi minsan, halimbawa pag Saturday at saka Sunday, talaga ay minsan tanghali na kami nagigising, no? So, yung aming mga tumor, sila talaga yung nagigising para makabili talaga ng mga ganitong mga paninda, no? So, ayan. Ito yung aking tumer na nagising na <laughs> talaga siya sa umaga kasi gustong-gusto na talaga niya bumili, guys. At ito talaga ay favorito <laughs> niya mga paninda kaya ginawa ko talaga siyang number 1, no? So number 1 na paninda dito sa umaga sa akin ay laging binibili, no? Yung sigarilyo talaga. Hindi talaga sila makakatulog, lalong-lalo na paghapon. Yung magko-close na kami, maraming nagtatambay dyan sa labas. Ayan. So, ayan na, balik tayo, no? May mga istorbo talaga dito sa aking tindahan pag walang pasok talaga. Minsan talaga hindi ako nagba-vlog, no? Pag nandito talaga yung mga anak ko kasi nga minsan ay may pumapasok. Ayan, makakaistorbo. So, ayan, balik tayo dito sa ating topic for today's video. Anim na paninda dito sa aking tindahan na mabenta sa umaga. First talaga guys, yung sigarilyo talaga kasi mayroon kaming suki, no? Yung suki namin is So, ayan, balik ulit tayo, no? So, pinaka-first talaga, guys, bilisan na natin, no? Kaminsan, <laughs> minsan kasi marami bumibili, pero ganitong oras talaga yung sinasabi ko, hindi naman masyadong nabili ngayon kasi tanghali ngayon, o mag-aalauna hanggang alas 2, o, di ba? So, ayan, guys, first talaga, no, is sigarilyo talaga. Minsan nga ay, hindi ba, sinabi ko na kanina, yung halimbawa, magko-close na kami, halimbawa, magko-close na ba ng tindahan ba? So, ayan, dagdagsaan yan paghapon, dagsaan yan yung mga mamimili ng sigarilyo. Tapos sa umaga naman, ayan sila, minsan nandun dun kami sa likod bahay namin natutulog, no, sa payag, no. Doon kami natutulog, yan talaga, ginigising talaga ako ng isa kong tumar na mahilig sa sigarilyo. Favorite niya yung sigarilyo, guys, ipadi sa kape. Yan, sigarilyo, kape. Sa umaga talagang napakabenta yan dito sa akin yung sigarilyo at kape. Yan. Ano yan, partner niya nila sa umaga <laughs> yung kape at sigarilyo, no? So, yan talaga yung aking binibili talaga minsan, no? Pag ano talaga, halimbawa wala na dito sa akin kape, kape stick, kape double, kape 3 in 1, ganyan, ay talagang bumibili talaga ako niyan. Pero meron naman tayong mga kape na tawag yun, yung kape na pinaka the best talaga dito sa aking tindahan ay yung Kopiko Blanca kasi tag isang box talaga yun aking binibili. Pinakamabenta yan dito sa aking tindahan. Disclaimer lang ha, dito sa aking tindahan. Yan yung pinakamabenta. Ewan ko lang dyan sa inyong tindahan, no? <laughs> Dito talaga sa aking tindahan. Yan yung pinakamabenta. Kasi di ba guys, naglista ako. Meron akong listahan di ba doon. Based talaga sa aking experience sa umaga talaga is pinakamabenta ay kape at saka sigarilyo talaga. So, ang second naman ay yung nyug.
Yung nyug namin sa umaga. Minsan ay isang beses din is natutulog pa kami. Ginising talaga kami <laughs> ng aming tomer na may karihan na tumawag talaga sa amin. Sinabi talaga siya na bibili daw sila ng nyug, lalong-lalo na pag Lunes hanggang Biyernes yan. Bumibili yan sila dito sa akin ng nyog. Minsan is 6, minsan nga is 10, di ba? Kasi ginagamit nga nila sa kanilang karihan, no, sa yung may mga gata-gata. So, hindi talaga dapat kami nagpapawala ng nyog dito sa aking tindahan. So, yun na yun ha. Yung number 1 is sigarilyo. Number 2 is kape. Pangatlo is yung nyog. Ang pang-apat naman is yung gatas. Yung Bear Brand Swak at saka yung Birch Tree. Yun yung pang-apat kong mga paninda dito na hindi talaga dapat kami maubusan yan. Dapat talaga pag halimbawa ganyan, kunti na lang yung ating mga stock, no? Hindi na nakaisang box, dapat talaga is mamili na ako kahit pa konti-konti. Kung wala pa naman tayong pambili ng tag-isang box, pwedeng bumili ka ng 3 dozen or 2 dozen or pa isa-isa lang muna, ganyan muna. Kung wala pa tayong budget, no? Kaya hindi talaga ako nagpapaubos niyan kasi minsan is lilipat si Tomer pag wala tayong stock, no? So, ayun, gatas yung pang-apat nating ano, paninda na laging mabili talaga dito sa aking tindahan. Tapos yung panglima guys is yung tinapay. Parang inisip ko yung tinapay at saka yung asukal, yung parang nag-ano-ano sila. Minsan din kasi hindi na nag-asukal yung iba eh. Basta may kape at gatas na daw sila, okay na daw eh. Kasi nagtanong din ako dito sa aking mga tumer, no, kung ano yung ano nila, yung asukar ba <laughs> or parang nagsorbe din ba ako, di ba? Kaya nilagay ko talaga is tinapay kasi guys, yung mga tao dito sa amin is mahilig talaga sila magtinapay, no? Kaya ayan, ginawa ko siyang number 5 na mabenta sa umaga kasi pag halimbawa, pag ubos na talaga yung aming tinapay dito sa aking tindahan ay tumatakbo agad talaga ako kahit dyan malapit sa taas mayroon ding bakery dyan, tumatakbo talaga ako at bumibili talaga ako ng tinapay kasi ang mga tao dito mahilig mag-snacks ng tinapay. Kaya minsan pag walang bigas, tinapay talaga at saka kape yung binibili nila, no? So ayan yung aking number 5 na pinakamabenta dito sa aking tindahan. At saka yung pang-anim na guys, pang-anim na tayo. <laughs> Yung pang-anim talaga is bigas. Yung bigas yung pinaka number 6 sa akin. Hindi, parang tinatansya-tansya ko yung bigas at saka yung sugar. Parang mas marami yung bigas na bumibili sa umaga kasi 'di ba pagkatapos nila magkape, magtinapay, eh syempre may ano na yung bigas na. <laughs> Oo. Kaya minsan talaga is pag nauubusan talaga kami ng bigas kasi 'di ba ang laki ng puhunan ng bigas ngayon, kaya minsan talaga is nauubos talaga yung bigas ko, no? Kasi minsan din yung kapitbahay namin, tagi isang sako lang din yung binebenta niya. Pag nauubos din yung bigas niya, eh, syempre tumatakbo din siya sa kapitbahay at dito rin siya <laughs> bumibili sa amin. Kaya ako, itagi isang sako lang din yung binibili ko. Dati kasi guys is nagpapautang ako ng bigas dito sa amin, tag sako-sako, tag kalahating sako. Pero ngayon ay wala na kasi nga May mga bad ano, <laughs> mga bad influence ako dyan sa bigas na yan. Kaya ngayon pa kilo-kilo na lang yung ating bintahan ng bigas, no? So, ayan, balik tayo, no? <laughs> So, ay nako, yung mga anak ko talaga. So, ay, yung number 1 talaga natin, guys, no, yung pinakamabenta, sigarilyo. Yung second is kape. Yung third is niyog. At saka number 4 ay yung gatas. At saka number 5 ay yung tinapay. At saka yung number 6 is bigas. So, yun yung ating pinakamabenta sa ating tindahan pag sa umaga, no? So, ayun lang guys, no? Yun lang yung mga isi-share ko <laughs> muna sa inyo ngayon. Yung pinakamabenta talaga yan. Top 6 po. Top 6 na mga paninda sa umaga na nabibili talaga dito sa aking tindahan. At hindi talaga pwedeng nauubusan ako ng mga ganyan, no? Pag mga ganyan talaga yung mga paninda na mabenta sa umaga ay talagang naghahanda talaga ako na meron pa at hindi talaga ako pwedeng mawalan ng mga panindang mga ganyan dito sa umaga. At saka sa next vlog natin ay mag-aano din ako mga top 4 or top 5 din ng mga mabenta sa hapon, no? I-share ko din sa inyo. So, hanggang dito na lang yung ating video. See you my next vlog. And thank you so much sa ating mga bagong subscriber na nag-subscribe ng ating channel. Thank you so much, guys. So, hanggang dito lang itong video. Bye-bye na po. Mama. Bye-bye.